Hi, Brilliants! Alam ko na ngayon pa lang ay excited na kayong makilala sino nga ba si K. Pero bago ang lahat, for today's mini vlog ay itutour ko kayo sa aming pinakamaganda at pinakamakinang na set dahil ngayon lang namin ginawa ang ganitong kabongga. Kaya tara guys, samahan niyo ako. So dito pa lang, grabe guys, ang laki ng buong set. And imagine guys, 2 days lang nilang ginawa ang set design na to. As in, etong lahat. Punta tayo sa, ano man tawag dito? Hello Mellow Beauty Drink Store. Ayan, dito pa lang guys, ang ganda. So mamaya, magsushoot dito si K. As in, sobrang cute. Pasok tayo sa loob. So, pwede na akong magbenta ng Hello Mellow Beauty Drink. Ito siya, guys. Ay, hindi siya natatanggal. Pero, sobrang ganda ng packaging niya. Parang hindi siya totoo. Pero yan po talaga yung mabibili nyo. Tapos dito meron silang tumbler. As in, ang ganda. Parang gusto ko na siyang kunin. Tapos ito na yung maging tindahan ko ng Hello Mellow Beauty Drink. Ang ganda. Super. Ano pong bibili nyo?
Isa po Hello Mellow Shake.
Or pwede din naman to, 1 kilo of melon. <laughs> At ngayon, ipapakita ko naman ang ating bagong set sa ating BTS vlog. Surprise! Ang ganda. <laughs> Grabe no, paano nila to nagawa in just 2 days? At mamaya dito sasayaw si K at ang ating mga dancers. Kaya sa lahat ng nanonood sa ating mga franchisees, distributors, and sellers, I think napakita ko na lahat yung reason kung bakit dapat nga ba nating ibenta ang Hello Melo dahil lahat buong sambayanan ay nag-aabang. Sino nga ba si K? At ito naman dito sa ating set na to, for sure nagkakaroon na kayo ng idea saan ba kami ma-LSS. Ang hirap niyang basahin nang hindi ko sinasabi yung tune kasi nga ako din na LSS na. Pero Hello, Melo, brilliant skin, glowing skin, fresh na fresh, refreshing, pinakamakinang, kay ganda, bagong paborito. So yun lang at mag-abang pa sa madaming updates.